Ang pagpatol sa iba ay hindi pagkakamali, kundi isa itong desisyon. Sana enough yung time para maitawag ko yung message ko sa topic na ito. Dahil may kalaliman at sana magets ng lahat. Dahil didiinan ko ang mga sasabihin ko dito para na rin makatulong sa nasa ganyang sitwasyon. Tama, ang pagpatol sa iba ay hindi pagkakamali. Ito ay isang malaking desisyon. Dahil ang pagkakamali para sa akin ay nagawa mo. At sa pagtakbo ng oras, maraming nagsabi o nakaalam ng ginawa mo. At ipaparealize nila sa'yo na mali ang ginawa mo. At kapag nalaman mo, itatama mo. Meaning, nalaman mo ang damage ng buhay mo. Nalaman mo na may masasaktan ng iba at malapit sa'yo. Kaya ang ginawa mo, itinigil mo dahil marami ang masasaktan at maapektuhan. Next, ang pagpatol sa iba ay desisyon. Sa una pa lang, alam mo na mali. Walang marirealize na mali dito. Dahil sa umpisa pa lang, alam mo sa sarili mo na mali. Maling mali. Hindi na kailangan may magsabi sa'yo. Dahil sa umpisa pa lang ng pangangaliwa mo, alam mo na mali. Alam mong maraming maapektuhan at alam mong maraming masasaktan. Ang gagawin mo na nga lang ay maghahanap ka ng maraming rason. Didiinan ko lang sa sinabi ko na yung iba sa rason mo, imbento mo na lang. Gawa-gawa mo na lang. At sa imbento mong ito, wala ka nang pakialam. Madamay na ang madamay. Again, desisyon mo na ang pagpatol sa iba. Dahil ipinagtatanggal mo na. Tandaan kapag mali ang isang bagay, balubaluktutin mo man ang rason mo, mali pa rin yan. Sorry sa sasabihin ko ha. Huwag mong isipin na lahat ng kausap mo na tumatango sa'yo. Tanggap ang mga dahilan mo. Wala silang nagawa dahil feeling nila awayin mo sila oras na kumontra sila sa'yo. Ang hirap, no? Sa dinami-dami ng daldal mo, sabi ng puso mo, mali yan.